What's up, guys? Samahan niyo akong mag-supporting business trip of my friend. Pero later pa kasi good morning pa lang. Okay? Kaya nag-barbecue muna ako ng bulad. Alam niyo ba guys, ang bulad or tuyo is considered as poverty food due to its relative cheapness. Yawa English man ni. Pero has gained significance in Philippine culture as comfort food. At hindi ka tunay na Philippines pag hindi ka nagkakape kahit mainit ang sobrang araw. Ito pala mga binebenta kong mga damit guys, nasa comment down ang below. Ito na pala update sa puno ng lansones. Bilis mamunga. Oh, she. Dito nag-grind muna ako ng kaunti. Buti na lang hindi ako tinamad ngayon. Nag-customize pala ako ng white na jacket. Na-boring na siya kakalaba. Ako na daw bahala sa design basta may kulay army green. Siyempre magaling ako, anak gud ak ni tatay. Dito pina-check up ko muna yung sports car ko kahit wala namang sakit para safe ang travel. Medyo kinabahan ako dito ng kaunti kasi binuksan. Sana bumalik pa siya sa akin. Minsan na nga lang mahalikan, bubuyog pa, sa mata pa. Time check.
Oras, ano na to oras?
Pan oras, 2000.
2000? Kaupay ba't na oras, 2000? Pidlita daw.
Kinagabihan guys, nag-video-video na ako dito sa salamin tapos nagbihis na ako kasi aalis ako. Sana walang makapigil sa akin. Tacloban check! Napagod ako sa biyahe kaya nag-inom muna kami dito para hindi kami may dehydration. Tapos umalis na kami kung saan kami papunta. Ang sarap talaga mag-night ride sa gabi. Sana kayo din. Nagpabilisan na kami dito kahit wala naman kaming kalaban. Pagdating namin dito may magaling na kumakanta. Isali ko to sa dance contest. Malayo binahe namin kaya uminom muna kami ng juice. Kaso walang available na tinapay. No choice, in-enjoy na lang namin. Dito nahirapan talaga akong mag-video habang nagsiselfon. Don't try this at home. Pagkatapos namin mag-snack, nag-iya silang mag-washing. Tapos naman ako maglaba. Kaya pumunta na lang kami para hindi mahuli ang lahat. Dito pala kami sa Mamihan ng Tropa. Opening kasi ngayon pero kahapon nag-start. Ang available as of now is beef, bulalo, tsaka mami. Unang higop, mainit agad. Sulit na sulit. Ang location pala nito is Burayan, San Jose, Tacloban City. Katabi siya ng parang sari-sari store tapos tapat ng 7-Eleven. Tapos sa likod, PBB House. Kung mapadaan man kayo dito, try nyo, promise. Ika nga, support your friends' business trip and life. Copy? Tapos tamang kwentuhan ng mga buhay, Malam MK. Oh.
So guys, naglaban-laban na hira kung iinom or hindi. Positive.
<laughs>
Yan ka pa kayo ba?
Puta ka, uminom pa na ako, diri na ako. Maluwad din duro.
Dito, sige la. Im na la.
Hi, finally natapos rin kami sa one bottle lang. Just got home. Sabi ni nanay, umuwi daw ako ng maaga. Kaya umaga na ako umuwi. What a nice view. Okay, tama na. Sana hindi nyo nagustuhan tong video na to. Always remember, do the things what makes you happy. Sa Tagalog, kung kaya nila, ipagawa mo sa kanila. Okay? O sige na, kailangan ko na magpahinga. Pero gigising pa ako, guys, ha. Salamat sa pagsama. Oh, there's more. Maaga akong natulog para magising ako ng hapon. Love na love ko talaga yung barangay namin. Pag ako talaga maging SK chairman, first project, NMAX and Friends. Tapos may nakita ako ditong textmate, text nyo na lang. Tapos nag-cravings ako ng Burger Junction. Favorite ko talaga yung footlong. Kaya umorder na ako ng burger. Ang sarap talaga sa feelings na pinaglulutuan ka. Love you guys!